Hello ka parokya, aduna na sad kita hisgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang Alleluia Part 3. Tulo ka pahimangno sa Alleluia. Unang pahimangno, ang Alleluia is dili tubag sa second reading. So naay jutay kahilom human sa second reading bag-o mo execute sa Alleluia. Ayaw og sugod dayon sa Alleluia kay ang Alleluia is introduction na siya sa gospel. Ikaduha, ang Alleluia is naay kaugalingong verse of the day. Naa gid siya berso kada adlaw, lain-lain. Ayaw mo gamit og permanente nga berso. Kung unsang berso sa adlaw, mao gyud to siya ang gamiton para ma-introduce ang gospel. Ikatulo, ang Alleluia is nag-accompany sa prosesyon sa mga ministro. So kung ready na ang pari or ang obispo maghumili, undang na sa Alleluia, ayaw nagsumpay. Dili pwede pahulaton ang ministro. No, kung makaundang dayon, undang dayon. Kana lang sa karon, paki-share sa tanan ug paki-like ani ako ang post. God bless.